Eh, papakita, papakita ko na. Sinasagot ko na gago. Medyo mahina kasi yung utak, tol. Kala ata gusto sila mag-respond nila kami sa kanila, eh, may ginagawa kami that time. Bawal ba yun? Kunwari, i-disregard namin yung mga gusto nila mangyari. Iraradyo namin. Bawal yun? Need talaga namin sila. Di ba force R P yun? Pag kunwari, pupuntahan namin yung gusto nila mangyari. Eh, may ginagawa kami that time. Ano yun? Di ba free naman kami natanggihan yun or hindi? Mali ba? Or that, pwede namin tanggihan? Pwede naman, di ba? Or mali? Ayan na, tinanggal. Tinanggal, tinanggal tuloy tanga. Ito yung ingot eh. Ito oh. Ingot. Ingot sumagot eh. <laughs> Bobo na tanggal sa ticket. Solid sa katangahan.
Oh! Asan na ba yun? Asan ba yun? Ito. Asan na ba yun? Asan na yun? Inang-inan to. Nahihiya lang ako sa mga staff eh. Gago. Di, pero sobrang bait ng mga staff tol, kaya ayoko di sumagot. Ng ano. Tignan nyo makipag-usap ako kanina ha. Tignan nyo ha. Tignan nyo ako makipag-usap kanina. Sobrang bait guys. Wait, nasa na yun? Nang tanggal kasi kami ng mga members kahapon, halos lahat mga mayor lang tinira namin. Oh, ito. Oh, sobrang ayos ha. Ayan ha. Tapos sinabi ko na, ito genuine question to kasi di ko alam eh. Di ko talaga alam. Tapos, ito. Ay, hindi kasi maintindihan eh. Ito. Asan na ba yan? Sige, okay na yan, sabi ko. Kasi, kasi paulit-ulit na sabi ko, sige, okay na yan, madam, wala din ata magpapatalo. Pero yun lang na ba? Cut R P na lang para all goods next time. Okay, copy. Pero if ganun, bawal ba yung gano'n? Kasi di ko talaga alam. Tinanong ko ulit. Kasi wala pa sumasagot. Solid. Tapos tignan mo, tignan mo yung sagot. Tignan mo yung sagot. Parang A one boss ah. Oo. Ingot. Kinang-inan to G T A na lang buhay. Tanga pa. Solid. Kinang-inan, hindi na lang mag-apply kung san-san. Bugok ang puta. Solid sa katangahan. G T A na lang buhay mo. Tanga ka pa dun. Visit ka. Ingot. Buti pa to, si Proxy Kings, okay kausap tol oh. Kinakausap maayos kanina. Basta may kansera na maganap. Bubo puta. Tanga-tanga. Buisit ka. Bumabalik tuloy dating ako. Putang ina mo, Gabi. Ah, ako di mabait ka. Teka lang. Ano, nasa na ba yung pinractice ko? Nasa na yung pinractice ko? Alam ko, mabait ka na. How to meditate for beginners. Ito. Gago kayo. Ay, sabay-sabay tayo dito ah. Sabay-sabay tayo dito ah. Wait lang. Yung pinractice.